Hello everyone! Today is December thirty-first, uh, twenty twenty-three at ngayon ay naghahanda ako para sa aming gagawing year-end ride papuntang Antenna Hills sa Binangonan, Rizal. Um, this is my second fun ride. Yung una, nagpunta kaming Dampalit sa Malabon. Uh, that's from Quezon City. Uh, nasa thirty-four point five kilometers din yun, balikan. So ngayon, mapapalaban ulit ako sa isang mahabang padyakan.
Alright, time check, four eighteen.
Sisimulan ko ngayon ang uh, pagpapadyak dito sa Congressional Avenue and I'm heading Luzon Avenue. Heads up nga pala, hindi ko makukuha most of my rides sa kalye dahil ang dala ko lang yung cellphone ko and uh, medyo mahirap kasi tsaka delikadong kumuha, lalo na kung handheld. Pero babawi ako next time kapag ka meron na akong action camera. Binabagtas ko ngayon ay ang C five. Ito lang kasi ang alam kong daan papunta sa meetup point namin doon sa Arcovia City sa Pasig. Along C five din. Dahil madaling araw pa, medyo hindi pa ganun karami ang dumadaan. Saka ang maganda sa daan na to, tuloy-tuloy and mostly pababa. Kaya hindi gaano pagod.
So, I made it. <laughs> Yes! Yeah, actually, super aga ko. Alas siyete pa naman yung ano, pero anong oras na ba? Alas siyete pa yung aming uh, usapan. Pero syempre, inagahan ko. Kasi habang habang uh, nagpapaumaga, dumarami na yung ano, uh, mga sasakyan. Yan, diyan kami makikita mamaya, McDo. Makita nyo rito may mga nagja-jogging.
First time kong makarating dito sa Arcovia City. Nadadaanan ko lang siya kapag nagko-commute ako papuntang Pasay. Maganda din pala rito. Though hindi naman kalakihan yung lugar, pero okay na okay na din para sa mga nagja-jogging, yung mga nagwa-walking, mga nag-e-exercise. Siyempre, sa mga siklista na din. Itong nakikita nyo ngayon sa gitna ng rotonda, ito yung tinatawag nilang Arco de Emperador. Maganda sana ito kung may ilaw. Meron akong nakitang picture nito na nakailaw eh, sa Google Maps. Um, teka, ikutan ko lang to tapos display ko yung picture. Yan o, di ba maganda siya? Siguro dahil malapit nang sumikat yung araw kaya enough na nila yung ilaw. Pero okay na din. Kita pa din naman sa background ko eh.
Ang sarap dito kapag ka madaling araw. Ang dami nagpupunta dito para mag-exercise, uh, yun nga, mag-biking. Tapos uh, meron dito, grupo sila, nagsusumba. Pero hindi ko na lang sinama sa video. Teka, ikot muna ako para ma-check natin yung ibang kainan na nandito. Dito merong seven eleven, Mary Grace, isa sa favorite ko, Popeyes, syempre McDo. Yun, nag-message na si Ver, yung nagaya sa ride na to. Nasa McDo na raw siya. So, check natin. Nga pala si Ver yung isa sa mga naging influence, no, uh, para makapag-simula uh, ako magbike. So, siya rin yung nakasama ko sa Dampalit. Yun yung una kong ride. Then, ito na nga, another challenge daw para sa akin. Kaya, challenge accepted. Ayan, so order daw muna si Ver ng kanyang breakfast. Actually, kasalanan ko eh. Uh, hindi siya nakapag-take ng breakfast kasi napaaga ako.
Morning, breakfast tayo. Masyado maaga eh.
Breakfast muna. Paaga. Paaga ako eh. Siyempre, takot ako eh. Sabi ko, baka ma... <laughs> Hindi ko pa kabisado yung ano eh, daan eh.
Tsaka yung pacing mo, pre.
Hmm, isa pa yun. Pacing din.
Oh, putya, ang bilis mo nun, pagka ganun. Kung nakuha mo lang na isang oras.
Ah, siguro pagka ano, kung dire-diretso, wala. Saglit lang, mabilis. Mabilis lang, kasi dire-diretso lang eh.
Saba, ay, ah, alam ko na. Tama, mabilis ka nga. Kasi pababa eh.
Oo, lahat yun halos pababa.
Ah, uh, pag pagbalik mo mamaya.
Uh, pagbalik, meron mga ahon, konti lang, pero mostly pa pababa.
Mm. Muro ko na. May pamuta pa ako, walang iya kasi ang aga mo.
Ay, alis na kami. Let's go!
Ito nga pala si Inan, yung friend ni Ver na sasama sa ride namin today. Minute na lang namin siya along the way kasi nagka-problema siya dun sa gulong ng kanyang bike at yun yung aayusin pa ni Ver. So, nandito kami ngayon sa area na to. Tumigil muna kami kasi may problema nga yung um, gulong ng bisikleta ni, ano, ni Inan. So, itong part na to, ito yung um, Taytay Rotonda uh, Monument. Tinatawag din itong Tikling. So, pag kumaliwa ka, papuntang Antipolo yan. Pag kumanan ka, papunta na tong Binangonan. Ayan. Dire-diretso lang yan. Babaybayin lang yan. Um, maganda tong daan na to kasi downhill yan. No? May konting pataas din pero konti lang naman banaya tapos tuloy-tuloy na siya uh, pababa. Tapos dire-diretso lang hanggang sa yon, marating namin yung uh, area, yung Antenna Hill. Ayan, ito yung pinaka-area niya.
Yan, babaybayin namin yan, pataas yan, uh, bundok. So makikita niyo yan sa video mamaya. Minsan hindi talaga maiiwasan yung madadali yung gulong ng bike natin ano, pagka bumabiyahe tayo, lalo na kung malalayo. Well, depende na lang siguro yun uh, kung meron tayong madadaanan na halimbawa uh, matitinding lubak, pako, o bubog, o mga matutulis na bato. Kaya mahalaga talaga kung meron tayong dala-dalang uh, bike tools, no, na magagamit natin para magawa natin na ayusin yung uh, kung ano man ang magiging problema dun sa ating bike. Pasalamat na lang kami kasi kumpleto sa gamit si Vero, tsaka bihasa na rin naman kasi siya.
Nagpapam kanina, hindi makapam.
Oh.
Wala pang asawa eh.
<laughs>
Ano, tatlo na anak ay, apat na anak ko eh. Kaya alam mo, magaling magbayo.
Oo, sanay na sanay, no?
Oo, oh, ano.
Ayan.
Ito.
O, Angono, S M. Yay! Yan, diyan kami pupunta. Zoom natin. Yan, yung bundok na yan. Woohoo!
Tip lang para sa mga baguhan, napaka-importante talaga na lagi tayong hydrated lalo na sa mga long ride. Kung meron kang snack na pwedeng kainin, mas maganda dahil yung mga yan ang magiging fuel natin sa ating journey. Now at this point, konti na lang at uh, mararating na namin yung taas ng bundok. Dito na magsisimula yung talagang challenge. Now heads up ulit, hindi ko maipapakita yung aking ride papunta sa itaas. Pero I promise you guys, next time, babawi ako.
Alright. First time ko yung eighteen. Yun yung nilusong. Hindi nyo masyado makikita kung gaano ka ano. Pero tarik. Na-experience ko na ngayon ganun pala siya. First time yung mga kasama ko. Yan, mga malalakas na kasi yun. First time ko to. Oh, grabe. Pero masaya.
Maluwag na ba?
Okay. Sayang hindi ko hindi ko ma-video yung ano eh, experience kanina kasi nga handheld lang ako eh. <laughs> Pero grabe. Puta na, Josifer.
Oo.
Oh.
Focus.
Talagang sinabayan ako dun sa ano. Ah, tama, pansinin niyo to.
Kailangan Hindi.
Ay, hindi. Binaba ko na kasi medyo ano. Nasagad ko to! <laughs>
Sobra namang tigas niyan, pre.
eighteen percent kamo yun, di ba?
eighteen.
Oh, ito naman, itong daan na to is twenty-two. Pero hindi niya kami pinadaan dyan dahil sobrang mahirap para sa sa beginner.
Diba, step na lang. Break na pa kayo.
Ayan. Medyo may natatanaw na ako ritong view.
Ice leg. Hindi, I mean, ice leg yung style.
Hindi niyo makikita masyado yun dun.
Yung style.
Pero pagdating namin sa taas, siguro maganda yan. Ah! Sabi to experience sa tata mo, paano kung dito ka? Dito ka nakatira. Lagi kang ganyan. Oh. Lagi kang hiking. Lalakas siguro ng mga hita ng mga taga rito.
This time, kinakailangan na talagang palitan yung interior ng gulong ni Inan kasi talagang binibigyan siya nito ng problema. Well, anyway, uh, pakita ko lang sa inyo kung nasa na kami. Yan. Kung napapansin niyo rito sa may map, papuntang uh, baba na yan ng bundok, no? Pabulusok yan. That's, uh, I think that's twenty-two uh, yung kanyang uh, gradients. No? Ayan, so napapansin niyo naman, uh, pinost ko yung uh, video, ganyan yung tarik niya. Actually, dito yan sa may bandang taas, pero pagka medyo bumaba ka, mas tatarik pa yan. twenty-two percent gradient ito kaya hindi kami dyan dumaan nung pumunta kami rito. Pero dito kami dumaan nung papauwi na kami and uh, sobrang sarap ng downhill dito <laughs> sa totoo lang. Sa next clip, sinubukan kong akyatin itong part na to.
Go! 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 Kaya mo yan! Yan oh, lakas oh.
Isang kilometro yan, Brad!
Grabe! <laughs>
Woo! Ganun pala feeling.
Ang hirap na masarap para sa mga first timer na tulad ko. Pero worth it naman lahat dahil pagdating mo sa taas, ganito ang makikita mo. Dito sa part na to, makikita na yung antena. Yan yung kaninang pinakita ko sa video na tinatanaw ko lang mula sa ibaba, no? Na hindi ko akalain na mararating ko. Pero ngayon, nasa likod ko na. Magpapahinga lang kami ng konti tapos tuloy-tuloy na kami dun sa aming kakainan. Now, it's time to eat. And uh, it's almost lunchtime. Siyempre, kinakailangan namin na mag-replenish para meron naman kaming lakas pagbalik namin. So, ang pangalan ng kinainan namin is Antenna Hill Bike Stop. Kung kayo ay magagawi rito, siguraduhin nyo na meron kayong minimum na one hundred fifty pesos dahil ang pagkain dito ay hindi cheap. Actually, maganda yung place, so nakaka-relax siya. Talagang dito pumupunta rin yung mga nagbabike para kumain. Di ba, Mister Monkey?
<laughs> Inabot ako.
Sa paligid nito, makikita nyo ang maraming halaman, puno, at mga hayop. Tulad ng kumalabit sa akin kaninang unggoy. Maliban doon, may iba pang animals na ipapakita ko later in this video. Meron din silang videoke para sa mga gustong kumanta. And I think ten pesos per token. Narinig ko lang yun dun sa isang group ng siklista na dumating. Pero syempre, ang pinunta namin dito ay ang magandang view na tulad nito. Sa totoo lang, nakakawala ng pagod at nakaka-proud din dahil pinapanood ko lang to dati sa ibang mga vlog. Ngayon, ako na mismo nagba-vlog dito sa place na to. Tsaka isa pa, achievement na din ito para sa akin dahil hindi ko din naman ina-expect na mararating ko ito na nagbabike lang. Kaya, good job, self! At yun na nga, kainan time. Tinan mo naman itong mga kasama ko sa sarap ng kain, lalo na to. Kala siguro nagugrupi ako. Video to, no? Yan. Now, punta naman natin yung second floor. Actually, meron pang kainan dyan sa itaas eh. Hindi lang kami pumesto dyan kasi tanghali, tapos wala siyang cover. Um, sa madaling salita, mainit dito. So, ito nakikita nyo ngayon, mga table, chairs, at syempre yung view. Yung mga building na nakikita nyo sa may kanan, yan na yung view ng Manila. Andyan yung Taguig, Muntinlupa, Parañaque. Actually, paikot yan, yung tinatawag nila na Laguna Loop. So as you can see dito sa pwesto na to, ito yung Antenna Hill Bike Stop. Kung i-zoom out natin, ito yung view na yon. Yan, ito yung nasa kanan. Kasi dito kami, pag pumaling sa kanan, ito yung makikita. Kaliwa nyo, no? Sa mga viewers. Makita nyo tong uh, paikot na to. Yan. Ito yung sasabi ko sa inyo, yung uh, Parañaque, Muntinlupa, uh, Taguig, ito yan, itong side na to. Tapos, paikot yan. Laguna de Bay. Laguna de Bay, de Bay. Yan, paikot yan. Yan yung tinatawag nila na Laguna Loop. And uh, hopefully someday ay maranasan ko rin, ano, magkaroon din ako ng experience na makapag-loop dito. Hmm, kailan yon? Abangan na lang natin. So in this clip, makikita nyo na pinapalitan ni Ver yung lumang road bike bar tape ni Inan. Di na kasi maganda yung dati kaya hindi na papugiin uli yung kanyang handlebar. And in fairness ha, maganda tong nabili mo, Inan.
Ayan oh, pogi na uli. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na may iba pa silang alagang hayop. Tulad nitong mga nakikita nyo, itong mga rabbit na to, itong mga dagang kosta. Meron din silang isda. Meron pa ata akong di nakukuhanan eh. Pero anyways, okay at naglagay sila nito dito. Sana next time in the future, mas dumami pa sila. So we reached the end of our journey, and syempre shoutout kay Ver and kay Inan. And sobrang thank you dahil uh, bago matapos ang taong twenty twenty-three, na-experience ko itong year-end ride. And I'm looking forward to uh, more adventures na kasama kayo and syempre meeting new people na makakasama natin sa daan this coming year. Alright, so I hope you enjoyed watching this video, and uh, please don't forget to like and sub to help my channel grow. See you next time and God bless.
Uwi na kami.
Uwi na kami. Bye-bye.